Okay, so ito ang uh, ating gagawin ngayon. Tayo po ay mag-gagarden uh, dito. Gawin nating uh, dalawang plot lang. Kasi tataniman natin to ng ampalaya. Subok tayo ng ampalaya dito. Taasan natin para hindi abutin ng tubig. Okay. Dito, dito magsimula. Dito tayo. Ganun. Okay. Bilisan mo, Bam. Bagal. Dito sa gitna ba ko ha? Sa gitna tayo ha. Ito ang ililipat natin na tambak. Yan. Yan. Diba? Alright.
Baso dito tayo?
Ha? Baso? Ayan, baso rin. Okay na, sige pa, punta ron. Di ba kayo no? Sige. Bam, punta ka doon, doon sa bar building ngayon. Sabihin mo, hanapin mo si Kwan, si si uncle mo. Uncle Iting. Eh, tito, oh. Pwede peram daw ng pala niyo, sabi ni Kwan. Tatay ka mo. Ha? Hanapin mo.
Building? Anong building? Walang building dyan, tay.
Ayun o, bahay.
Okay ba?
Yung tapat.
Yeah.
Hiram ko ng pala ka mo, hiram lang ng pala ka.
Taniman to natin ng ampalaya. Tapos pagdating ni nanay, pabili tayo ng ampalaya doon sa bayan.
Kailan din?
Pero, tama Ha?
Di ba nag-book na siya ng flight? Di ba nag-book na siya ng flight?
Wala pa.
Wala pa. Kailan pa?
Wala. Wala pa nga eh. Yung naman mo?
Yung sinasabihan ka ng... Yung sinasabihan ka?
Nang.
Na pag ano mangyayari.
Ha? Mangyayari.
Sabi, sabi ko.
Doon ka kabila anak. Pag ganun ka naman, itapon mo naman dito ang tupan, lupa. Ay, ito, dito mo itapon yung lupa. Dito. Dito mo itapon yung lupa naman. Kasi dito kaya natin gigit na. Tapos dito natin, kabilaan, ito yung gagawin natin. Ito ang pinaka daanan. Dalawang plat lang.
Eh, dapat yung gamitin ko.
Hindi. Kasi, lagyan mo ng power. Power! Lagyan mo ng power. Power, more power. Maya kami tayo. Ba? Masaya? Pinapawisan kayo?
Buhay mo natin?
Oo. Oo. Tatapan mo naman. Tayo hindi na.
Tabunan natin ito. No. Ano yun? Bili muna ako ng merienda ha. Balik ko, tapos na to ha. Ha?
Oh?
Bili na ako merienda natin. Oo, oh, merienda. Ha?
Ako na lang.
Huwag ko na lang. Huwag.
Pagpunta ko dito, tapos na to ah. O, di ba? Ayaw mo din eh.
<laughs> Oo, sige. Ay, dito lang. <laughs> Ay, sige. <laughs> Sige, hindi na ha. Maganda yan. Pag balik ko dito, tapos na. <laughs> Bili muna kami rin. Malapit na kumulo yung ating uh, tubig. Dito tayo magkakape habang nagpapausok ay papainit tayo ng tubig.
Okay, merienda na tayo. Ayan ang aming baby girl. <laughs> Hey! Papa, merienda ka na ka. Ano merienda natin, nak?
Ito.
Tapos, oh. Okay, eh, may ito tubig. Ah, anak, dali mo na dito. Kape na tayo.
Ano
Opo.
Takot sa sukal.
Opo.
Gusto ko nang
Bakit?
Bugas daw sa amin.
Ayos lamok. Ang lamok. Timpla na na. Timpla ka na ng kape mo.
Oh, wait lang. Kakain lang ako.
Oh.
Sarap to eh.
Ano pala, yung ano binili ko.
Huh?
Meron pa ito na, yung may sliced bread. Dito sa may motor.
Tikman na.
Kain mo na lang. Wala na, busog na ako dito.
Kaya, wala, nandiyan, hindi makakain mo na. Tanggal ang lamok, tipo. Alright. Merienda time. Shoo! Shoo!
Sobra ka naman ng kape. Ba't ito kakal mo anak, yung baso mo? Hindi ka, hindi tasa.
Hmm?
Ba't hindi tasa?
Sa akin ah.
Mababasag yan. Pwede mo sa anak, yung kulay ganito, oh. Sige na, anak.
Wala na.
Mayroon, oh. Nandun yun, hugasan mo lang.
Give me the meat. Oh, di ba? Eh.
Yung hawakan mainit, takbo na.
Mainit yung oh, tubig.
Oh, di ba? Paano ko hawakan? Hawak mo.
Kaya nga binibigay.
Hawak mo eh. Hawak mo yan dito. Paano ko mahawakan?
Huwag ka na gumawa ng dahilan.
Wala akong gatas.
Ay.
Hindi ka, uy. Bigyan mo nga. Bigyan mo
Bigyan mo kape.
Bigyan!
kape.
Bigyan mo kape. Lalaklakin niya yun.
Baka daw, baka maging pilit mo.
Kailangan tiglatin.
Ay, gagi, ba't nandito yan?
Tubig.
Baba mo. Baka may may hawakan ko eh. Pawak na to, tama. Kaso imagine mo. Ay, wag!
Ouch.
Kasi isa yung kutsara natin.
Dalawa yun na yun.
Kailangan, hindi, iniiwan scoop kasi.
Itim naman yan, oh.
Hindi, hindi sa ano yun, kinalati ko na yun.
Hindi na lahat eh. Dapat mas kalahati pa dun.
Binabawas-bawasan ko na yun.
Yan kasi di kayo nagkakape eh.
Sige.
Ito lang asukal to.
Sige.
Kaya nilagyan, oh.
Yun.
Oh, halika. Ano ka pa naghihintay dyan? Oh.
Boom! Tirak ko.
Oh. Parang may kaagaw ah.
<laughs> Asukal.
Ah, ah. Say! Kaya may gloves na ako. Picture ko na ako rin.
Ilang, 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 ilang. Sit! Wala ako. Bye-bye.
Unang panahon ay sila ay nagtatrabaho. <laughs> Mula una ay nagtatrabaho papunta doon sa dulo. <laughs> At mula ngayon, malapit na sila ma- ma- matapos. At patapos na sila. Ang pa- <laughs> sila, sila tata, si tatay at sila kuya. <laughs> Nagtabraho sila. Ang, ang pangalan ng pagtatrabaho nila ay isang project. <laughs> Ayun na, patapos na sila. Nandiyan na sila sa pinakaunang. <laughs> Ayun lang. At ito naman ay si Kokoy. Dalawa sila. <laughs> So, na yun lang.
Okay, natapos na natin. Alright. So ito po yung ating pwedeng taniman ng ampalaya. Kaya ginawa natin ng kanal dito ay uh, pwede natin lagyan ng uh, pataba ito, yung kanal na yan.
Kanan? Oh, tataba.
Tapos uh, kasi parating yung malakas na tubig, no, pag ulan.
Tabang pataba, tataba.
Kaya nilagyan natin ng kanal para at least hindi mababad ang ating tanim na ampalaya kung sakaling uh, tag-ulan na.
Pataba, tataba.
Okay, okay. Wait and see na lang po kung anong mangyayari sa ating ampalaya. So practice practice tayo sa pagtatanim ng ampalaya. Kasi maganda raw ang ampalaya dito. Maganda ang bintahan.
At lagyan din natin ito ng uh, pataba. Kasi marami tayong nakukuha ang mga pinagbalat-balatan gaya nito. Yan. Pag nabulok po yan ay magiging pataba. At saka itong mga saging yan. Ito.
Three, two, one, action!
Ah, bulokin natin. Kaya ito hindi kasama. Lulutuin natin ito. Kamote. Yan na lang natin siyang mabulok dyan.